Masayang nakipagbonding ang actress na si Julia Barretto kasama ang kanyang pamilya. Dahil sa long weekend na dineklara ni BBM, nagtungo ang pamilya Barretto sa isla ng Boracay para mag-relax at unwind. Labis na saya ang naramdaman ni Marjorie nang muling makamplito ang kanyang pamilya. Sa kabila ng pagiging busy sa trabaho ni Julia na pansamantala muna niyang iniwan. Masaya silang lumipad sa Boracay at nagkasama-sama sa kanilang bakasyon. Halina tignan natin ang ilan sa mga larawan na kanilang ibinahagi.